Hey guys, ito ay ma-share ko lang sa inyo. Ito ay patungkol sa aking page na kung saan sa dami ko ng yaw-yaw ng yaw-yaw dito ay yun nga, hindi po ako binigyan ng ads on Reels na monetization tools. So naka more than 65,000 followers na ako pero hindi pa rin ako nabigyan ng ads on Reels monetization tools. Nakatatlong request ako pero walang respond. Pero gayon pa man ay syempre hindi po ako nawala ng pag-asa. Ini-enjoy pa rin natin no, paggawa ng content kasi kahit papaano ay kumikita naman tayo. Ngayon, ito yung bumungad sa akin kahapon. Syempre, ang saya-saya ko kasi nung nagising ako, pumunta agad ako sa aking monetization tools. Ganyan man ako guys, ay everyday. Kasi baka nung in-upload ko ng mga videos nung gabi, malay natin no, baka may violation na bubulaga sa atin. So yan yung lagi kong chine-check. Pero gayon pa man ay hindi po ako madalas nagkakaroon ng violation dito sa ating account. Kasi nga ingat na ingat tayo. Maliban na lang kung magkaroon tayo ng mga copyright issues, mga ganun lang, no? So well anyway, eto, nung nakita ko sa aking professional dashboard, ay grabe, lumaki yung mata ko. Sabi ko, hala, ano to? Kasi ang sabi dito, you are now eligible, no, to earn, no, dito sa ads on Reels, no. Hala, sabi ko, ads on Reels na to. Eh di syempre, pinuntahan ko yung aking monetization tools. Nakita ko doon, ready to set up na siya. O, di ba? Ang saya-saya ko. Grabe, oy, napatalon ako sa aking content god. <laughs> So ngayon, ito yung isi-share ko sa inyo guys. Huwag na natin pahabain yung istorya. Ito ay ma-share ko lang sa inyo. Kasi kahapon, syempre, nagkaroon ako ng Ads on Reels monetization tools. Sinet up ko agad-agad. Ang bilis lang din naman kasi nga, ay ito ay wala na masyadong gagawin kasi ang tax at saka yung payment account is meron na ako kasi ito is connected, may connection itong ads on Reels sa in-stream ads, no? So pag ikaw po ay nag-set up sa in-stream ads, nakaset up ka na ng tax, no, info, o yung payment account. So hindi mo na kailangan mag-set up, no? Ang set up mo na lang is click, click, click mo na lang, follow mo na lang yung instructions, madalian lang. So ngayon, ito yung i-share ko sa inyo kung magkano ang kinita ko. Simula nung kahapon, nag-upload agad ako ng dalawang video, Reels video. Siyempre, ito kasi yung gustong-gusto ko guys na magkaroon ako ng ads on Reels dito sa aking page kasi nga, syempre medyo marami-rami na tayong followers dito and yung mga Reels video ko dito guys sa aking page is nakakakuha siya ng malalaking views. So syempre, ako, naghihinayang ako sa views guys na malaki yung mga views pero walang kita ba. So yun yung gustong-gusto ko na magkaroon ako ng ads on Reels dito kasi kahit papaano guys ay masasabi naman natin na yes, hindi naman ganun kalaki, hindi talaga malaki yung kitaan sa pag-ads on Reels pero Yun bang sayang, no? Sayang yung mga senti-sentimo yung kikitain natin. So sa dalawang video ko na in-upload ko na yon, syempre, mayroon tayong kinita doon guys. Hindi naman million, pero at least, no? At least may kita siya. Ito yung isi-share ko sa inyo kung magkano ang kita ko sa kahapon ko na in-upload. Ayun guys, ay hindi nakastate. Ito nakastate lang dito sa dalawang video. Ito hindi nakastate sa the rest na video, yung mga old videos ko. Yes, naging visible pa yung iba, pero hindi pa siya nakadisplay dito sa aking dashboard, no? So, hindi ko alam kung magkano yung kinita ng old videos ko. Ito lang ay nakadisplay sa dalawang video lang na in-upload ko kahapon. So, magkano nga ba ang kinita ko sa dalawang video na ito? Kasi alam ko, naghihintay na kayo na sasabihin ko dito kasi mahaba na yung yaw-yaw ko. <laughs> So, ang kinita natin dito guys ay, tjareren! Ito po yun siya guys. Ito yung kinita natin. Naka more than $1 na tayo guys. Sa dalawang video lang yan. Kasi ang video ko ay nakahakot naman ng malaking views. Yung isa is naka more than 41,000 po tayo. Yung isa is naka 17,000 ba yun? Nakalimutan ko lang. Or sobra, 17,000 ata yun. So, yun po yun guys. Kaya, di ba? More than $1 guys. Ang isang dollar yan guys sa aking profile, no? Minsan medyo matagal-tagal ko pa yan mabuo. Kung wala akong mga viral na klase ng videos, matagal-tagal ko mabuo yung $1 guys. Kasi yung mga kinikita lang natin doon is mga nasa 5 cents lang, 10 cents, 12 cents, yung mga ganun, 20 cents. O di ba, maliliit lang talaga siya. Pero dito guys, di ba, kahit papaano ay malaki-laki na rin ang maitulong nito dito sa aking in-stream ads na monetization, no? Kaya yun lang at na-share ko lang sa inyo para gusto ko kayong ma-inspired, no? Ma-motivate na huwag mawala ng pag-asa. Mag-upload lang na mag-upload, magiging consistent lang kasi darating din yung time na para sa inyo guys.